Yon, good morning, good morning mga kaibon. Good morning guys. Tara, samahan nyo ako. Tingnan natin mga bagong ibon dito at saka mga pets sa may Bocaue Pet Market. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss. Thank you. Good morning, Consi.
Hi, good morning.
Ito si Consi. Tingnan natin mga dala ni Kakonsi rito sa Bocaue Pet Market. Yan.
Oh,
Ito, ang daming Lutino pa, boss ah.
oh, Lutino pa yan mga boss.
Puro solid oh. Ayan oh.
Di, ah, ano yan, D N A yan. Ah, oh, naka-D N A.
Ah, naka-D N A na. Ito, sure, sure gender na to, naka, naka-D N A, hintayin na lang result.
Oh, baka ngayon ng resulta.
Yan. Ito, Yellow Bull Sopa, split ino.
Yellow Bull Opa, Splitino.
Magkano isa rito, boss?
Ito boss, ano, ah, four five ang pares.
four five ang pares. Dito sa Lutino Opa, boss.
eight thousand ang pares.
eight thousand ang pares. Yan oh, mga solid color. Yan.
Ah, meron din tayo dito boss, mga albino opaline, ay Parblo Opa Dilute.
Ito, Parblo Opa Dilute, oh, solid oh. Magkano dito, boss?
nine thousand lang ang pares, may bawas pang konti yan.
Yan, nine thousand lang ang pares. May bawas pa konti. Yan, kay Boss Aljon. Ito, eight thousand dito, boss. Back to back Opa Dilute.
Ano yan, seven thousand na lang yan.
seven thousand na lang. Yan. Ito mga Parblo Opa mo, boss.
Parblo Opa Pay.
Opa Pale.
Oo, four five ang pares.
Yan, four five ang pares. Dami, oh. Yan, oh. Parblo Opa Pale. Dami, solid. Gaganda, oh. Quality. Yan, puro red eye yan, oh. Ito, albino Opa, boss.
Albino Opa, tsaka Lutino Opa.
Albino Opa. Magkano sa albino Opa?
Albino Opa, boss, five thousand na lang ang pares.
Yan, five thousand na lang pares, oh. Albino Opa, oh.
Sure Opa line yan, boss.
Yan, oh. Sure Opa line. Yan. Ilang months na to, boss?
Ah, mama, yung iba mature na dyan, may mga seven months na dyan.
Etong Lutino Opa na to, boss, magkano?
Lutino Opa, ayan, D N A hen yan.
D N A hen.
Matured, oh, bigay ko na lang, bigay ko na lang three five.
Yan, matured na. three five na lang, matured hen na Lutino Opa, oh. Ang ganda, solid, oh. Yan. Ano to, boss? Aqua?
Oh, aqua.
Aqua tsaka Biodan.
Tantalo. Oh. Ang aqua na yan, split sa ino.
Yan. Ah, split sa ino to.
Oh, D N A din yan, hintay lang natin resulta.
Ah, naka-D N A na rin. Etong Biodan, naka-D N A na rin ba to?
Wala pa rin D N A yan.
Wala pang D N A. Pa pero parang kak, no?
Oh, mukhang lalaki yan, boss.
Yan.
Split o pala iniptak.
P M na lang sa price nitong Aqua, boss.
Oo, oh, boss. Sige.
Etong dan mo.
At, uh, sa dan, boss, P M na lang din ako.
P M na lang dito sa Biodan. Possible kak.
Meron din tayo dito, boss, Crimino Opaline.
Ito, solid, oh. Crimino Opaline, no?
Quality, oh.
Oh, Crimino Opaline. Ito naman, ano, tatlo yung Crimino Opaline dyan. Pina-D N A muna.
Ayan, tatlo.
Ito, ang Aqua Opa Ewing na ito, split sa dilute yan.
Ayan, split sa dilute.
Oh, may previous yan na ano, Parblo Opa dilute pag yan kinuha.
Ayan, may previous daw to mga boss. Etong Crimino Opa mo, magkano?
Crimino Opa, boss, P M na lang po sa presyo niyan.
Ayan, P M na lang sa presyo nito, Crimino Opa. Ayan, oh, solid. Etong, ano, Aqua na to, boss. Aqua ba to?
Oh, Aqua.
Aqua, ano yan, boss?
Ah, split dilute.
B one, B two?
B one.
Ah, B one.
Oh.
Aqua B one.
Oh, D N A hen.
Ayan, P M na lang sa price nito, no, boss, no?
Opo, P M na lang.
Pares na yung dalawa na yan, boss? Pag, pag,
Hindi, boss. Ang, ang Crimino na to, nilagay ko lang siya dyan.
ah, nilagay mo lang yan. Pero di, naka-D N A na yan. Hintay, hintayin na lang yung result.
For D N A, oo, for naka-D N A na yun, hintay lang.
Ayan. Etong ano mo, boss, Lutino Opa na to.
Oh, yan, Lutino Opaline, meron din tayo dyan.
eight thousand to, boss.
Oh, ay ito, boss, seven thousand na lang yan.
Ah, seven thousand na lang, oh.
Walang D N A.
Walang D N A.
Oh.
Yan, seven thousand na lang. Eh, Boss Aljon. Ilang months na to, boss?
Yan, bata pa yan, nasa ano pa yan, three months.
three months.
Mm.
Etong Disino mo.
Desino, tsaka, oo.
Tsaka Yellow Bulls. Magkano to?
Yan, boss, bigay ko na lang yan, ano.
Ha?
Dalawang libo.
Dalawang libo na lang. Disino tsaka Yellow Bulls.
Oo. Tama.
Eto, ang daming dilute, oh.
O, pa-dilute, dilute, ayan.
Magkano tong Opa, Opa, Opa Dilute na ba to, boss?
Oh, six thousand pares.
six thousand ang pares. Blue Opa Dilute.
Oh, dito naman sa mga dilute lang, binibigay ko lang to, ano, three thousand ang pares.
Ah. three thousand na lang ang pares. Mga dilute, green dilute, bio dilute, tsaka blue dilute.
Oh, pa.
Ayan.
Ito, mga albino, boss, ito.
Ito, mga albino lang.
Tsaka Lutino pa rin meron.
Ayan. Magkano sa albino?
Albino, boss, one five na lang ang pares.
one five na lang ang pares, albino.
Hmm, Lutino pa, yan, meron din tayo.
Ayan, Lutino pa, oh. three five to, boss?
Yung Lutino pa?
Ah.
Oo.
three five.
seven thousand pares.
Etong budget na to, boss, magkano to?
Ah, wala yan. Ah, ano yan, sold na yan.
Nasing, sold na.
Oh. Oh.
Ayan, ganda.
Ito, meron tayo dito, mga opaline.
Ito, puro opaline, no? Magkano sa mag, magkano sa Far Blue na to, boss?
P M lang, P M sa presyo. Pakyawan, pwede tayo dyan. Basta P M lang mga boss sa presyo.
Ayan.
Ah, pa-, pakyawan, pwede tayo dyan.
Ayan. Pwede nyo pakyawin to. Ayan.
Pakyawan. Maganda.
Magkano isa rito, boss?
Sa Green Opa, binibigay ko ngayon yan, three fifty.
Sa, sa Far Blue, five hundred lang.
Sa Parblo Opa, five hundred.
Ayan. Pastel, pastel.
Yan, oh.
Ito, mga pastel mo, magkano?
Yan, boss, binibigay ko yan, boss. Ano, three fifty na din.
three fifty.
Oh. Yan, mga normal, meron din tayo, boss.
Ayun, ang ganda ng pastel na yan, oh. Ayan, oh. three fifty lang.
Oh.
Ayan. Ito, may budget meal din dito, boss.
Oh, yan, boss, two hundred.
two hundred, two hundred lang, oh. Mga budget meal. Kay Boss Aljon.
Yan, oh, mga two hundred lang yan mga boss. Murang-mura na kay Boss Aljon. Eto boss, itong mga ano mo rito, pastel. Itong pastel na to boss.
Oh.
three fifty.
Oh. Ito, yellow bulo pa yan.
Eto. Ay, yellow bulopa. Magkano to?
Yeah, boss, binibigay ko yan. Ano lang, one five.
one five, yellow bulopa. Etong bayopa.
Ito, proven yan. Yung dalawa, proven.
Ano ka pares nito?
Ito, boss, uh, pastel, split opa, splitino.
Pastel.
Tapos ito, bio opa, uh, pastel, split ino, hen.
Tsaka bayo pastel.
Proven yan, yung dalawa.
Ayan. Proven na. Magkano yan?
Yeah, boss, D M na lang sa presyo, boss. Mura.
P M na lang sa presyo. Ito, mga solid, oh. Ayan, oh. Dala ni Boss Aljon.
Yun. Yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsusuporta sa atin.
Ayan.
Uh, mga kakonsi, yan, maraming uh, salamat sa mga pag-follow sa atin. Yun, mabuhay po tayong lahat. Maraming salamat kay Sir Jake. Yan, mag-follow po kayo, mag-like at mag-share sa kanyang YouTube channel.
Ayan.
Ayun, maraming maraming salamat po.
Ayun.
Mabuhay po tayong lahat. God bless.
Thank you, Boss Aljon.
Thank you.
Kakonsi. Ayan.
Thank you, Boss Jake.
Morning, Boss P B.
Morning, Boss Jake.
Ito si Boss P B. Tingnan natin mga dala niya rito sa may Bocaue Pet Market. Ayan. Dami niyang ano. Magkano din sa Emerald mo, boss?
Yeah, four five.
four five Emerald, oh. Ang ganda, oh. Quality, oh. Ayan, oh, Emerald.
Proven na yung babae.
Ruby na yung babae. Ayan. Ito na. Etong ano mo, zebra mo na to.
Yan, ano lang, four, ano, four fifty.
four fifty pares. Ayan. Ito, meron na rin siyang nakaset.
Oo, yan, isang libo lang.
isang libo, nakaset na.
Tama na, ibon.
Kasama na ibon, oh. Murang-mura na to, oh. Itong parakit mo, boss. four fifty pares. Rainbow pa yung iba, no, boss, no? Ayan, oh.
Rainbow yun lahat.
Ayan, rainbow, oh. four fifty na lang. Dito sa mga perso mo, boss.
Yan, dalawang libo. Saka two five.
Ito, two five, wild type.
Oo, mas ma mas mature.
Ayan, mas matured. Ito, two thousand, medyo bata. Ito mga opaline mo.
Ah, six hundred.
six hundred. Yan, mga opaline. Ito ang option mo na to, boss.
Yan, one one lang.
one one lang, pares. Yan.
May tatlong piraso, tatlong pares yan.
one one din.
Oo,
Ito, ang ganda na ito. Red eye.
ah, ito.
Yan. Pares lang, one one. Ganda, oh. Yan. Ito, mga opaline.
Oo, six hundred lang.
six hundred lang yung mga opaline na yan.
one six.
Ito, six hundred.
Eh, five hundred.
Fisher. Ah, five hundred, Fisher. one six ang pares, oh, Lutino. Yan, oh.
Ito, Lutino rin. one six ang pares. Yan, kay Boss P B.
Cage mong ganun, magkano?
Marami rin mga cage si Boss P B, mga boss. Oh, yan.
Kaya ba ano yan?
Tsaka mineral block. Yan, meron din siya.
Ha?
Tsaka itong inumin na na to.
Ayun kabila sa baba.
Ano rito?
Ayan, forty lang kahit alin dyan.
Yan, forty lang mga perch. Yan, may mga ceramic din, oh. Yan. Tsaka mga nest box ng ano, ng kakatail. Magkano yung pang kakatail, boss?
Yung pangkakatil, two ninety.
two ninety. Yung pang African,
Yung pang-African, sa two.
two fifty. Yan. Thank you, Boss P B. Yan, kontakin niyo na lang si Boss P B. Morning, Kuya Bern.
Morning.
Ito si Kuya Bern, tignan natin yung mga bully niya rito sa may Bocaue Pet Market. Yan.
Ito, ito na kagad.
Ito, bagong crop lang, boss, ah.
Ah, one week na.
Ano? Choco.
So, ako, female to, female.
Ah, female. Ilang months na yan, boss?
Three, three and a half.
Ilang, ah, three and a half.
Ah.
Yan. Magkano yan, boss?
Ito, bigyan lang natin ng twenty-two.
twenty-two. Yan, oh. Babae pa.
Babae pa to, babae.
Choco, magandang gawing breeder.
Yan.
Yan. Kay Kuya Bern.
May tatlong vaccine na to.
Ah, may vaccine na. Yan, oh.
Ah, tatlo. Tsaka deworm.
Ganda ng katawan, oh. Solid yung katawan, oh.
Ayan.
Yan, three months and a half. Eto, lilac ba yan, boss?
Ito, lilac.
Eto, female din.
Female din.
Yan, lilac. Ganda ng kulay, oh.
Ayan, lilac.
Papakrap na lang na, boss, no?
Oo, oh, kapakap na lang.
Magkano yan, boss?
Ah, ito twenty-eight na lang, negotiable.
Yan, twenty-eight na lang. Negotiable pa kay Kuya Bern.
May papel to on process.
Ayun, may papel on process na. Ayan, kay Kuya Bern. Anong contact number mo, Kuya Bern?
zero nine three five, two four two four, two four nine.
Ayun, si Kuya Bern. Thank you, Kuya Bern.
Thank you.
Morning, Kuya.
Morning po.
Eto, tingnan natin yung mga Pomeranian dito ni boss.
Meron po tayo mga Pomeranian po. Pomeranian po nila.
Ayan. Quality. Pomeranian ni Kuya Lance. Magkano yan sa puti na yan, boss?
Dito po sa puti na to, eighteen K na lang po with papers.
Ayan, eighteen K with papers.
Kompleto na po siya.
Ano yan, lalaki?
Opo, male po. Male po sila lahat.
Lalaki. Yan.
Ito po, Chow Line.
Quality, oh. Ang ganda, oh. eighteen thousand. Etong isa na to.
Ito naman po, fifteen na lang.
Ito, fifteen thousand na lang.
Negotiable pa po yun.
Ilang months na yan? One year na rin.
Opo, pero lahat po sila, ano, makakapasok na.
Pwede nang pang stud, no?
Lahat po sila, ano na tawag dito?
Two balls ba yan?
Opo, two balls po to.
Ayan.
Para sila two balls.
Two balls.
Ito pong merl natin, nagagamit na po siya.
Yan. Ito, na-prove na.
Opo, probe na po yan.
Magkano yan?
Ang asking po ni Kuya dito, twenty eh. With, with papers po.
twenty thousand. Proven na. Yan. Pang-i-stud na lang, no?
Babayay po yan. Opo.
Yan, Merl. Anong contact number niya?
Ang contact number kay Kuya na lang po.
Ay, si, yung F B niya, no? Ito yung papel ng Pomeranian, mga boss, oh. Yan.
Thank you, boss.
Thank you po.
<clears throat> Boss Rodman.
Oy, idol, good morning.
Morning, boss. Anong dala mo ngayon?
Boss. Idol, ito, idol, ito dala natin, idol. Ito, idol, male. Ito lang, idol, eh.
Male.
Oh, male.
Magkano yan?
three months and one week. Benta na natin ito ng seven K kasama na tong bag.
seven K kasama na bag.
Ito, kasama ko na tong bag.
May vaccine na yan.
Meron na, idol.
Ayan, kasama na bag.
Kasama na bag, ayun.
seven K.
Oh, pwede pang pusa, pwede pang aso.
Lal- lalaki to.
Lalaki po.
Lalaki, ang cute oh.
Meron pa tayo sa bahay. Isa lang dinala ko eh, kasi alam ko, ano, matumal eh.
Ayan.
Ayan o.
Ah, yung mga yan. Saan yan? Ayan lang dala mo.
Benta ko na lang po ito ng seven K kasama na bag. Kontakin nyo na lang ako sa contact number ko, zero nine zero five, eight four four, six seven zero nine. Rodman ng Gobang yung messenger ko.
Ayun.
Magkita na lang po tayo sa Monumento L R T.
Ayan.
Kung interesado po kayo.
Thank you, Boss Rodman.
Okay, shoutout po sa taga Bagong Barrio dyan.
Ayan.
Thank you po.
Ayan. Morning, Mamboy. At si Mamboy, tingnan natin mga dala ni Mamboy dito na mga papi. Tayo, magkano rin sa ano? Dito sa chow chow mo.
Six five.
Itong cute oh. six five. Lalaki ba tate?
Babae at lalaki.
Babae at lalaki. six five. Yan. Itong cute oh. Itong pam ah, chow chow. Magkano rito sa chow chow na to?
Five din.
six five. Yan, ang cute oh.
Sa pom.
Parehas babae tate.
Oo.
Yan. Ito, Pomeranian na white. Magkano?
Lalaki na lang.
Ah, lalaki. Magkano isa?
Sete.
seven thousand isa. Pomeranian. Ilang months na to, te?
Two months.
two months na.
Yan.
Etong Pomeranian na to.
Three months. Pax type.
Fox type, magkano to?
<laughs> Five five.
five five. Lalaki ba yan?
Ah, puro lalaki.
Lalaki. Eto, lalaki rin. Mga fox type. Yan, Pomeranian.
Yan.
Yan. five five. Ito, ang cute, oh. <laughs> Chow chow. Yan. Yan. P M nyo na lang si kay Mamboy, no, ba? No, te, no?
Apo.
Yan. Thank you, te.
Thank you po.
Dati rin ito yung stock eh. Morning, kuya. Ito, tingnan natin yung mga dala dito ni kuya, oh. Magkano yan, Shih Tzu mo na yan, te?
Shih Tzu, K na lang.
Ah. five K na lang. Ah, five K na lang, Shih Tzu, black. Lalaki. Yan. five K na lang kay ate, oh. Dito sa mga aso mo rito. Ito, magkano to?
Ayan, Jack Russell.
Jack Russell.
Ah.
Magkano yan?
three K na lang.
three K na lang. Etong ano na to, itong white and
Crossbreed ng ano, Labrador.
Labrador. Magkano yan?
Oh, three K.
three K na lang.
Ah, ito yan, oh.
Ayan. Eh, ang
Ayan din, Labrador, crossbreed.
magkano yan?
three K.
three K. Eh, ang hawak mo.
Ito, German Shepherd.
Yan.
Crossbreed din. Ang laki, oh.
Ah, malaki. Magkano yan?
Two months and a half lang yan, ha. Oh.
Magkano yan, kuya?
four K na lang.
four K na lang, German Shepherd.
Negotiable pa yan.
Yan, negotiable pa. Ito, ano to?
Ayan ang crossbreed ng Shih Tzu, saka Poodle.
Shih Tzu Poodle, crossbreed. Magkano yan?
Ah, three K na lang din yan.
three K na lang. Anong contact number mo, kuya?
Sian Piares.
Ian Meares.
Oh, may record ako sa'yo, di ba?
Ah, oh, yan. Thank you, boss.
Okay, thank you.
Jerwin. Ito si Boss Jerwin, tignan natin mga dala niyang puppy rito sa Bocaue Pet Market. Ayan. Ito, daming husky ni Boss Jerwin, ha. Magkano dito, boss?
With papers yan, with papers.
With papers. Maga ilang months na to, boss?
Ah, uh, two months.
Two months. Magkano isa?
nine K na lang, nine K.
nine K na lang isa, negotiable pa.
Babae at lalaki yun.
Babae at lalaki na. Ito, maganda, oh. Choco, oh. Copper, no? Copper. Yan.
Red copper.
Red copper. Yan, nine K. Sa Shih Tzu mo, boss?
five K, five K.
five K isa. Anong gender nito, boss?
Parehas male.
Pares male. Yan. Etong bully mo,
Ayan, dose na lang yan.
dose na lang.
Exotic yan, exotic.
Babae, no?
Babae.
Exotic. Etong German mo,
Ayan, bigay ko na lang size.
six thousand na lang, German Shepherd. Etong bully mo na to, boss, dose, babae.
dose. Oh, extreme.
Extreme, laki, oh. Ayan, oh. Pwede naman pahit to, boss?
Ha?
Pwede nang pahit?
Oo, oh, ano yan eh, one time proven.
One time proven na. Ayan. Ayan po sana yan, boss. Kanina yan.
Ayan, binibigay ko na lang ito ng five K.
five K na lang, Persian.
Russian Black.
Russian Black. Anong gender niyan?
Female.
Female. Pa Ayan, oh.
Two months pa lang yan, laki.
five thousand na lang kay Boss Jerwin. Russian Black. Ayan, P M nyo na lang si Boss Jerwin. O kaya kung...
Ah, meron din ako poodle.
Ito, poodle. Magkano to?
Yan, eight thousand na lang, babae.
eight thousand, babae.
eight months, malapit na mag-hit.
Yan, malapit na mag-hit.
Tapos yung pag ko, ten thousand na lang.
Ito, pag ten thousand na lang. Ano gender nito?
Babae.
Babae. Malapit na mag-hit. ten thousand. Anong contact number mo, boss?
zero nine two three, six nine zero, zero nine seven nine.
Ayan, si Boss Jerwin.
Jerwin Padilla.
Sige, boss. Morning, boss.
Morning.
Ito, tingnan natin yung mga Persian dito ni boss, tsaka Exo Persian. Yan. Ito, ganda nito.
Bali, ito yung ano, exo Persian yan. Ito yung dalawa na to.
Ito, Exo Persian to.
Tsaka itong isa na to.
Anong gender nito, kuya?
Male to, male. Ito female.
Male. Ayun yung female, yung white.
Ah.
Magkano dyan, boss?
Ah, binibigay ko na lang seven five eh.
seven five tong female.
Ah.
Etong male, seven five din.
seven seven five na lang din yan.
Ilang months na to, kuya?
three months na yan.
three months na. Etong Persian na to, kuya?
Ayan, bigay ko na lang ng ano. Yan, lalaki yan.
Lalaki. Mag seven five.
seven five na lang din yan. So, lahat sila seven five.
Etong white na to, kuya?
Yan, Persian.
Ito.
seven five din.
seven five din. Yan. Magkakapatid ba ito, kuya?
Hindi, yung dalawa lang magkapatid. Yung dalawa magkaiba yun eh.
Ah, ito, ito. Ah, magkaiba yung nanay tsaka tatay. Ito, ang ganda ng mata, oh. seven five. Yan. May poodle din pala si kuya dito. Ang gaganda, oh. Ilang months na yan, kuya?
Ito, two months na po yan. Three times deworm pa lang siya. Naka-schedule ng vaccine.
Three times deworm na. Yan.
Naka-schedule ng vaccine. Puro female yan.
Ah, puro female. Magkano rito, kuya?
eight five na lang.
eight five na lang, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Ang cute, oh. Toy poodle. Yan. Yan. Sa'yo rin to, kuya? Ah, hindi.
Kaya dito sa kapatid ko.
Ito, ang ganda, oh. Cute. Yan. May vaccine na to, kuya?
Ba, hindi naka-schedule sila ng vaccine.
Ah, naka-schedule na.
Sa Lunes.
Yan.
Kaka-deworm lang nila.
Kaka-deworm lang. Yan. Anong contact number mo, kuya?
zero nine six eight, two two two, seven two three two, Kuya Mark.
Ayan, si Kuya Mark. Kontakin niyo na lang siya. Thank you, Kuya Mark.
Ah, thank you po.
Yan. Morning, Boss Mark.
Yan, good morning po.
Ito si Boss Mark. Tingnan natin mga dala ni Boss Mark dito sa Bocaue Pet Market.
Yan.
Yan. Ito, may dala siyang American Bull.
Yan, dito meron tayong exo packet.
Choco ba ito, boss?
Ah, black choco po siya.
Black Choco.
Oo, pag naarawan siya, nagiging choco.
Ayan, oh, ganda ng katawan. Solid.
Yan. Ganda po ng katawan niya. Na two years old male, ah, exo packet, proven stud, black choco, with papers.
Kaya proven stud na.
Ayan boss, ano na lang yan? thirteen K na lang yan.
thirteen K na lang. May papel na.
May papel yan, nakakarap na rin yan.
Ayan, murang-mura na, oh. Proven stud pa, no?
Proven stud, nakakarap tenga.
Ito, lilac ba ito, boss?
Ayan boss, lilac male.
Lilac na male.
Oo.
Yan, oh.
Ayan, ano, exo standard.
Solid yung katawan, oh. Ayan.
Yan.
Ganda ng mukha, oh.
Ito, fifteen K na lang to.
fifteen K na lang. May papel na rin yan, boss?
Oo, may papel, proven stud na din.
May papel na rin. Proven stud.
Oo.
Etong choco mo, boss.
Andito, meron tayong choco dito na micro exotic.
Ang ganda ng katawan. Solid, oh. Ayan, oh.
Yan.
Solid yung katawan, oh.
Ito, ano na lang to, twenty-six K na lang to.
twenty-six K na lang. Ayan, murang-mura na, oh.
Oo, two years old, male, with papers, proven stud na din siya.
Ayan, proven stud na rin.
Oo, micro exotic.
Ayan, gagawa na kagad to ng pera, oh.
Yan.
Pang-i-stud na lang.
Mm.
Ayan. Ito, boss, French Bulldog.
Yan, French.
French Bulldog. Ito, ganda, quality, ah.
Ito, may French Bulldog, uh, lilac tan, three years old.
three years old, lilac tan.
Male, proven stud. Yan, ano na lang yan. twelve K na lang yan.
twelve K na lang, oh. Proven stud na, oh.
Oo.
Ayan, oh. Pang-i-stud na lang yan.
Yan, lilac tan.
Itong ano, mabas. Itong Pomeranian, mabas.
Ito, sa pom, ano na lang to. eight K na lang isa to.
eight K na lang, Pomeranian, oh.
Oo, bagsak presyo na.
Murang-mura na, malaki na, oh.
eight months old.
Ayan. Anong gender niya, boss?
Pares na lang eh.
Ah, parehas lalaki. Ayan, ganda, oh.
No papers, ah, uh, eight K na lang yan.
eight K na lang.
Oo.
Ayan, murang-mura na, eight months na.
Ito, ano na lang to.
Ito, lalaki rin, boss.
Lalaki din to. Ito, seven five na lang to.
Ah, seven five na lang, oh.
Oo.
Lalaki, oh.
Ito, six five na lang to.
Pomeranian. Ah, ito, six five na lang. Malaki na, oh.
O, ayan o. Bagsak presyo tayo ngayon.
Yan. Ilang months na yan, boss?
Ito, ah, pare-pare sila, ano, going in.
eight months. Going eight months. Yan. six five na. Magkano to, boss? six five?
Oo, six five na lang yan.
six five na lang. Ito, seven thousand.
Ito, seven thousand.
Yan, oh, quality, oh. Ang ganda, oh. Kay Boss Mark.
Mura-mura na yan.
Ayan, P M nyo na lang si Boss Mark sa F B niya. Tsaka yung number mo, boss.
Ah, zero nine eight five, seven seven, six four six four five.
Yan, si Boss Mark. Thank you, Boss Mark.
Yeah, thank you, boss.
Yan. Ito, boss. Morning, Boss M J. Ito si Boss M J.
Boss, morning boss, long time no see boss.
Tingnan natin mga dala ni Boss M J dito sa Bocaue Pet Market.
Hindi tayo nakapwesto sa grotto eh.
Oo nga.
Medyo mainit-init doon.
Yun. At, ano to, boss? Bengal?
Ah, Bengal. Bengal spotted tsaka marble.
Ito, Bengal, oh. Ilang months na to, boss?
Ah, bali two months.
Two months, Bengal, oh. Ang ganda, oh. Ano gender nito, boss?
Ah, tapos, ah, yung dalawang two months, boss.
Yung dalo parehas male yung dalawang two months.
Ah, parehas male.
Etong medyo malaki na.
Tapos yung five months, kapatid nila sa ama yan.
Oo. Uh, magkano to?
Ah, five months, female.
Female. Ito, ang ganda, oh. Female, oh. Magandang gawing breeder.
Ah, asking natin dyan, boss, twenty K negotiable.
twenty K, negotiable pa. Etong medyo bata.
Eto, parehas lang yan, boss, twenty.
Ah, twenty K. Puro Bengal. Yan. Ito sa itong Pomeranian na to, boss?
Ah, yung Pomeranian, ah, two months pa lang yan, ticket size.
Teacup size. Anong gender nito?
Male.
Male. Magkano to?
Ah, ten K na lang.
ten K na lang, male pa, oh. May vaccine na to, boss?
Meron na, lahat yan may vaccine.
Yan, may vaccine na. Ito ang husky mo.
Tapos sa husky natin, meron tayong ano,
Ito, ang ganda na ito, ah.
to, copper.
Copper, oh, ang ganda ng mata, oh.
Ah, four months pa lang to, kuya, pero tinan mo na.
Ayun, laki, no? Laking, ano, oh.
Tapos ito yung female.
Ito, female. Magkano yan?
By eye. Ah, with paper sila.
Buy eye pa, oh, with papers. Magkano to, boss?
Bigay ko lang ng fifteen K.
fifteen K. Ayan. Husky, buy eye, oh. Ito, fifteen K din.
Ah, ito yung female, ito yung male.
fifteen K din. Ito yung male, yung copper. Ayan. Ayan, P M niya na lang si Boss M J sa F B niya.
Sa Facebook page ko, kuya. Sa Bailey's Roaming P H.
Yung.
Tapos sa contact number ko, zero nine two nine, seven six three, seven seven six eight.
Ayan, si Boss M J. Thank you, Boss M J. Ayan. Morning, Boss Darwin. Ito si Boss Darwin. Tingnan natin mga dala niya rito, mga pusa. Ano yan, boss? Persian? Exotic?
Long hair.
Exotic long hair. Yan.
Lalaki.
Ganda, lalaki, oh. Ilang months yan, boss?
Ano na to, uh, magti three months.
Magti three months na. Magkano yan?
May benta ko lang ng eighteen.
eighteen. Exotic long hair. Lalaki. Yan.
Himalayan.
Ito, Himalayan. Ang ganda ng mata. Ah. Uh, ilang months na yan, boss?
Ano na to, ah, seven months.
seven months lalaki. Magkano yan?
Binibenta ko ng eight five.
eight five na lang, oh. Himalayan, oh. Ang ganda ng mata, oh. Yan. Kay Boss Darwin. Ito, ragdoll. Ito, ganda, oh.
Babae.
Ragdoll, oh. Babae pa, oh.
Binibenta ko lang ng dose.
twelve thousand na lang, ragdoll. Ayan, oh. Babae pa. Ilang months na yan, Boss Darwin?
Ano na to, five months.
five months na. Ayan, oh. Ragdoll, babae. Ito, ang ganda na ito, ah.
Long hair.
Exotic long hair. Magkano yan?
Ah, babae din to, binibenta ko lang din ng ano, ng sampu.
ten thousand. Ilang months na yan, kuya?
Ano na to, ah, seven months.
seven months na. Yan, ten thousand na lang. Exotic long hair.
Scottish Fold.
Ah, ito, Scottish Fold. Il- lalaki.
Lalaki.
Ilang months na yan?
Ano na to, ah, six months.
six months na, oh. Ganda, oh. Scottish Fold, oh.
Binibenta ko lang ng eight five.
eight five na lang. Scottish Fold, oh. Yan. Itong Persian ba yan, boss?
Persian Big Bone.
Persian na big bone. Ayan, ganda, oh. Ilang months na yan?
Ano to, one year.
One year na. Pwede na pang stud, no?
Oo. Binibenta ko lang to ng ano, seven five na lang.
Magkano yan? seven five na lang, oh. Pang-stud na lang, oh. Ganda, oh. Ayan, oh. Quality, no?
Persian Big Bone.
Persian big bone. Magkano yan?
Binibenta ko lang ito ng ano, sampu.
ten thousand na lang. Pwede na rin. Ilang months na yan, boss?
One year na din.
One year na rin. Pwede na pang stud, oh. Laki, oh. Ayan, oh. ten K na lang. Ayan, kontakin nyo na lang si Boss Darwin sa number niya. Si Boss, okay, Boss Darwin.
Thank you po.
Ayan. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!